Pag December sa pinanganakan kay Kristo sa Bethlehem, alam mo ang itsura doon pag December? Pakita nga natin, Brad Mel, kung ano itsura ng Bethlehem pag December.
Ito po, sa screen po namin dito, kapatid na Eli po, puro yelo po ito, kapatid na Eli, oh.
December, nakalatag ang yelo sa Bethlehem. Winter kasi yan eh. Winter, ang ibig sabihin, panahon ng taglamig, puro yelo. Ngayon, bakit hindi ako naniniwala na si Kristo pinanganak ng December, na puro yelo sa Bethlehem kung saan siya pinanganak?
Totoo ba? Tanungin natin yung taga Bethlehem mismo ha. Kung ano ang masasabi ng taga Bethlehem mismo doon sa Bethlehem University. Ta- Totoo ba ang sinasabi ni Ginoong Eli Soriano na every December merong yellow or snow sa Bethlehem? Ito po papakita natin sa screen ang sinabi ng taga Bethlehem University po.
Pag December sa pinanganakan kay Kristo sa Bethlehem, alam mo ang itsura doon pag December? Pakita nga natin, Brad Mel, kung ano itsura ng Bethlehem pag December.
Ito po, sa screen po namin dito, kapatid na Eli po, puro yelo po ito, kapatid na Eli, oh.
December, nakalatag ang yelo sa Bethlehem. Winter kasi yan eh. Winter, ang ibig sabihin, panahon ng taglamig, puro yelo. Ngayon, bakit hindi ako naniniwala na si Kristo pinanganak ng December, na puro yelo sa Bethlehem kung saan siya pinanganak? Kasi nung ipanganak siya, ang sabi ng Biblia ganito, sa two siyete ng Lucas.
Og nag-anak siya sa iyang kamagulangan nga anak nga lalaki. Og giputos niya sa mga bakbak, og gipahigda niya sa usa ka pasungan, tungod kay wala nay dapit alang kanila sa balay nga abutanan. Og may mga magbalantay sa mga karnero sa maong yuta nga nagapabilin sa kaumahan og nagabantay sa ilang panon sa kagabhion. Og ania karon usa ka manulunda sa Ginoo mikunsad kanila. Og ang himaya sa Ginoo misidlak sa libot nila og nangalisang sila sa dakong kahadlok. Og ang manulunda nag-ingon kanila, dili kamo mahadlok, kay ania karon ginadala ko kaninyo ang mga maayong balita sa dakong kalipay alang sa tanang katawhan. Kay natawo karon alang kaninyo sa lungsod ni David ang manluluwas nga mao si Kristo nga Ginoo.
Kailan natawo o napanganak ang Kristo sa lungsod ni David sa Bethlehem? Nung isang gabi na yung mga pastor ng mga tupa ug may mga Magbalantay sa mga karnero sa maong yuta nga nagapabilin sa kaumahan ug nagabantay sa ilang panon sa kagabhion. Sa gabi na yon, may mga pastor na nagbabantay ng tupa nandun sa bukid. Doon ibinalita nung anghel na ipinanganak na si Kristo. So nung ipanganak si Kristo, yung mga tupa nandun sa ano, yung mga karnero nandun sa bukid, binabantayan ng mga pastor. Eh pwede bang mangyari ng December twenty-five yan? Hindi pwedeng mangyari ng December yan dahil pag December, punong-puno ng yelo ang Bethlehem.
Totoo ba? Tanungin natin yung taga Bethlehem mismo ha, kung ano ang masasabi ng taga Bethlehem mismo doon sa Bethlehem University. Ta- Totoo ba ang sinasabi ni Ginoong Eli Soriano na every December merong yellow or snow sa Bethlehem? Ito po papakita natin sa screen ang sinabi ng taga Bethlehem University po. Ayan na. Sabi po ni uh, George Resmawi, Bethlehem University Communications Officer. Sabi niya, ikaw na magbasa, seminarian uh, Edwin Serdal.
Okay, so sabi niya, it is not necessarily true that every December there is snow.
Ayan, so palpal na si Brother Eli Soriano dyan o hindi?
Yeah. Ayan, sir. So palpal na.
Oh, tapos, ano sabi niya?
Last year, we had snow, but the, the year before, we did not. Or maybe very little, or maybe very little. Temperature drops is usually between one to four Celsius. one to four is cold, but not too cold. Anyhow, this is relative. It is warmer than being in minus.
Ayan, anong ibig niya sabihin?
Na hindi siya ano na regular na na-occur in, uh, every year.
Ayan. Contrary sa sinasabi or pahayag ni Brother Eli Soriano na every December may ano?
Kaya sabi niya, every December na may snow.
May snow. Ayan. Sino mas, sino mas mapaniniwalaan natin, yung nagkikwento o yung taga doon mismo sa Bethlehem?
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic.
Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.